I'm so in love, I'm so in love with myself, with my, with my, with myself. I'm so in love with myself, with my, with myself. It's SACHZNA, baby.
Ano yung tsinelas ko? <laughs> Yung tsinelas ko nandito! <laughs>
Pagpalitin mo na lang, no? Para brand new ulit. Oo, balik mo yung luma mo dun.
Hindi naman nila
<laughs>
Tara na.
Bago.
Gago? Totoo ba? Tangina.
Hindi naman nila.
<laughs> Pinalitan niya?
Hindi naman.
Oh,
Pinalitan niya.
Ito yung brand nito.
Eh. Ganda. Eh.
Putang ina, nagagalit ako.
Ina, bakit ka nagbukas?
Papabili ng tuturo ng ano?
Hindi, sinabi ko lang may Zara.
Gusto mo sumarado yung mata mo?
Oo nga tayo, may Zara dito.
Eh, doon kayo!
Pero nasa mga.
Ganda ba? Eh.
Doon, kumuha kayo ng pa. Oh.
Oh, ganda. Ano ka ba?
Mukha akong tanga.
Gagi yan, maganda. Eh, ang ina, ang pulis
Pipirma ka daw, tay.
Para, para ako Robocop eh.
pang kalawa ka.
Tay, pipirma ka daw.
Pangit, gago, wag yan, wag yan. Palit,
Tagapagligtas.
Tay, pipirma ka daw.
palit, lipat, iba, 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 iba. <laughs> Namimili pa si Tanda eh.
Hindi eh.
Hindi, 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 hindi.
Iba kasi shape ng ulo mo. Ba't ba ganyan shape ng ulo mo?
Alien.
Ito.
Ay, pa, feeling ko mga ganyan. Ayan! Si Vin Diesel, oh.
<laughs> Uy, Vin Diesel, oh, nangitim. <laughs> Nababad sa Brazil. <laughs>
Kuya, pero ng white.
Hindi bagay sa akin.
Bagay! Bagay, di ba?
Bagay, ting ting mo.
Bagay tayo, patingin nga ulit.
Oh! <laughs>
Oh.
Eh?
Eh, Derek? Derek Bobe?
Puro, soli niyo na yung ano dyan. Nandito na siya.
Gago lang yun.
<laughs>
Derek Bobe.
Parang pag Ano tayo ngayon sa ano? Sa sumasayaw na mga mga lalaki, naka-dress sila na pambabae. Tapos, first time ko kakain dito, grabe nakakaloka talaga. Ano pinagagawa nila? Ay na, paano ka makakain na maayos? Hey!
Friendship ko na six, six years na, nasisira ng buhay. <laughs>
Kung sino kaaway mo, SACHZNA?
Kahit mali ako, ako pa rin yung ano.
Ah, kahit mali ka, sisirain natin buhay ng kalaban mo. Kung sino yung inagrabyado mo, sisirain pa rin natin buhay.
Ano tayo ngayon sa Pattaya Beach. So, dalawang oras sa punta dito. Sobrang init ng sinakyan naming van. Na sobrang tagatak yung <laughs> pawis na. Pero andito na tayo sa Pattaya Beach. Ayan, kung makikita nyo. Wow, tour guide yan. <laughs> Dito muna tayo magpahinga ng ilang oras. Hindi ko nga alam kung makakapag-beach ako kasi wala namang, walang C R ata dito para maligo ulit. Ganyan. Chill lang. Pero ganyan yung beach nila. Mas maganda pa rin yung beach natin sa Pinas. Huwag kayong mag-alala. Montage.
Asa mga anak mo?
Last day na namin sa Thailand. Dito tayo ngayon sa Khao San Road. Andito yung mga exotic food. Mahal na mahal ako ng friendship ko eh. First time ko kakain ng exotic food. So dapat sabayan niya lang ako. Parang alam mo sa band na pagkakaibigan. Ayan, nasusukat yan dito. Next friendship, sabi ko, mag-food trip tayo ng ano, ng exotic food. Okay? Friendship! Para sa akin, no? Para sa vlog ko. <laughs> Dito na! Dito na! Ito kaya, ito kaya. <laughs> Ito kaya. Kakainin namin sa harapan niyo. Teka lang, ito tayo. <laughs> Hindi naman kinakagat! Hawak ko mo, baby! Ah! Ah!
Isa pa, isa pa, isa pa.
Wala, hindi mo na-record?
Hindi ko na-record eh.
Tangina mo!
Isa pa, isa pa.
Tangina mo! Totoo ba?
Hindi na-record, isa pa.
Putang ina mo!
Isa pa, isa pa, hindi na-record.
Hayaan mo na.
Seryoso ba? Loko!
Thank you, solid, solid, solid.
Lumasa, lumasa.
Maliit lang. Lasang insekto, tangina. Lasang ano? Lasang insekto. Pero prinito. Ayos lang, pero...
Love you, love you, love you, love you. Love you. Thank you, SACHZNA. Thank you, Jed. Oh, second time, second time. Partner, tangina. Sa mate. Thank you, Jed. Sabog na.
I'm so in love, I'm so in love with myself, with my, with my, with myself. I'm so in love.